Sino magga-guide kay ano doon?
Marta, i-guide niya.
Baka mamaya, di ba kapasok yun, walang guide.
Anas! Paren!
Ayan, sir.
Videoan mo nga.
Ah, tabi mo na yan, Han. Lilinisin sila, boss. Meron sila, sir, oh. Tanggalin na namin mamaya, boss. Ha? An! Linisin na natin mamaya. Boss, tanggalin na namin mamaya.
Kami na ako magtatanggal. Kami na, kami na. Para hindi kayo mapagod.
Tanggalin natin, tanggalin namin.
Sige, ano na, pati na.
O, tara, linisin natin ito.
Tanggalin mo muna yung paninda nyo. Kami na bahala rito.
Mga damit na.
Oo, tanggalin mo na. Tanggalin na ito. Paninda, paninda.
Baba niyo na, baba niyo na, baba niyo na. Baba niyo na, baba niyo na, baba niyo na.
Nandiyan po yung mga paninda namin.
Nasaan si Mark?
Ito yung mga kalakal namin, boss. Ito, ako yung bumababa niyo.
Dalawa pa nag-guide doon?
Oo, yung mga damit lang dyan, kunin mo na lahat. Oo.
Dapat isa na lang nag-guide.
Kunin mo na lahat yun, ako ang bubuhat na nito. Ayun, mabait sila dun.
Tanggalin nyo na yung mga importante nyo. Bawal, bawal kasi tumira dito.
Oo, boss. Sige na, boss. Tanggalin mo na lahat, tanggalin dyan. Babakasin nila, sir, yan. Ano na, yung mga damit kunin mo na dyan.
Yung cutter mo, may. Pera mo.
Kunin mo yung mga damit dyan, ha.
Hindi mo muna dyan.
Ay,
Hanap kayo ng lugar, ha?
Hindi mga sa akin.
Ano yung mga karton natin, kuya?
Hindi ko kunin ko po yun, bibenta ko po yan.
Pabenta mo ba yan?
Yan. Bibenta ko po yan, kalakal po.
Dami na.
Kailan benta pa? Ano na?
Oh, hindi ngayon po yan eh. Oo, ngayon na.
Pabenta mo na yun.
Hindi ah.
Ngayon din po namin bibenta to.
Hindi ngayong araw to, ngayong oras na to.
Oo nga po, ngayon nga po.
Pagdating ng truck, ibababa namin kung anong makuha namin.
Ito, may gamit ka pa?
Unahan nyo na kami, kuhanin nyo na.
Sige po.
Ibababa, pagdating ng truck, kukunin namin yan. Hanggang yung truck eh, nagkakatras na eh.
Sige, boss.
Ano yung mga tanso natin doon ng cellphone ko?
Ano ba naman yan?
Hindi, bababa po namin ngayon eh.
Dami yung mga tanso natin.
Hindi mga karton kasi namin dun eh.
Ngayon, hindi pa kasi.
Ako, tagal mo yung mga damit natin dyan. Lahat dyan, tagal mo na.
Ano? Yung damit po namin yan, sir.
Mga damit po yan, boss.
Wala kaming damit, sir. Nandiyan po lahat.
Oo nga, eh, pull out nyo na, pull out nyo na pa.
Mga damit po.
Pull out nyo na.
I-clear namin to eh.
Ibababa nyo, hindi pwedeng itabi nyo kasi pagdating ng truck, hindi, ngayon na, ngayon na mismo.
Hindi, bababa po nga namin, boss. Boss, ngayon din po bababa na.
Kasi pagdating ng truck, lahat ng naabutan namin, isasakay namin.
Oo nga, oh.
Kay damit nyo yan, kay ano yan, isasakay namin yan. Ayun, paatras na yung truck, oh.
Ay, yung damitan, kunin mo na lahat.
Unahin nyo yan, unahin nyo.
Damit lang, damit lang.
Dito na kayo, bababa na kayo.
Ah, damit lang kunin mo.
Dito naman yung babae lahat, mga sapatos. Yan, yung mga sapatos ko dyan. Akin yan, boss.
Ito na yung ano? Mga pasok na ba? Lahat yung mga nakasako na yan.
Asa yung ano yung... Relax. Kuya, doon ka sa kabila. Bakit dalawang pa nag-guard?
Opo, dito ko naman. Tanggalin ko lang po lahat dyan para ano po.
Ito kanino kaya to? Sa contractor kaya to?
Yan, sa kanila po yan, sir.
Kanino to? Sa contractor?
Sa baba po po. Ay, halika na rito.
Biro mo, taga rin pala San Mateo to. No?
Ano to? Binibenta mo?
Opo, sir. Ano na, dyan po muna kayo.
Kaya araw-arawin ka namin dito, ha? Huwag bumalik dito, ha?
Ilan po ako nakatira, boss?
Oo nga, ba't umakyat pa? Doon ka na lang sa baba, huwag ka sa taas.
Diyan lang po ako. Ano lang, alam niyo, kamag-anak ko lahat.
Huwag ka na dito sa taas, doon ka na sa baba. Wala ko tayo sa baba.
Alam mo yung mga kamag-anak ko sa baba eh. Hindi, matataas pa rin.
Yung mga buhay, hindi baka tayo rin kasi. Nakakalakal lang ako.
Benta mo na ba ito? Hindi nag-iipon.
Ano kami bag mo, Han?
Saan?
Bag mong brown?
Asan ba? Andiyan ah.
Damit ako mo?
Andiyan yung brown ah.
Tayo sa akin damit.
Lahat yun nakuha ko. Wala naman sila sila tatay. Makiusap naman ako sa kanila eh.
Inakot na iba dito. Ang kulay.
Yan ano, hindi nyo binababa, oh. Kukunin namin yan eh.
Pinabakot.
O kaya nga. Naubos na namin ito na natin. Di ba kasama natin si Warren?
Wala po sila ni Mark.
Isa na lang, kahit isa lang doon. Baba muna natin lahat, saka sila sumampa kamo sa ano. Baba muna natin lahat bago sumampa sa ano, sa truck.
Baba mo na daw na.
Sabi mo sa ano, wag muna sila kasi bababa muna natin dito sa kanila.
Huwag mo tayo. Anong yung ayos?
Tulong muna natin ibaba lahat bago. Ah!
Ito.
Jeff, pagpatulungin mo muna sila rito, pagbaba, tsaka sumampa.
Ito, kuya, wala na yan. Ina. Nangako na mo na yan.
Oo, pukpok yung pagbababa eh.
Huwag lang ko nito.
Hindi makalapit yung truck.
Tulong muna rito, pagbaba lahat.
Hindi makalapit yung truck.
Baba mo na, wala mo na sa truck, dito muna, baba muna natin lahat.
Kasi wala kasing nag-assist na barangay.
Muna lahat yan yan. Ako na ito lahat yan.
Baba muna natin lahat, tsaka natin pag doon na sa pasok.
Ito yung sheet pile, oh. Ay, reklamo ni ano na imbis na 15 meters, na ginawa nila 5 meters.
Ah, doon sa Bulacan. Ah. Ito yung mga flood control project na meron na metro. Yung mga parang para siyang ano.
Flood control din yata.
Flood control yata. Parang pumping. Dapat pakiusapan nila yung mga motor, wala. Ayun, pupunta daw. Malapit na kami matapos. O, yung taga pa, umalis. Yung baryo ba yun?
Lumabay pa ano.
Hindi, hindi kasi siya sumasagot. Eh, ngayon, tumawag siya.
Yes, patong na dito pre.
Ayan, ayan siya. Kasi kailangan namin mag-assist sa ano.
Tumat, sabay mo.
Yung mga motor dahil nakapark.
Dahan-dahan po, dahan-dahan.
Siya.
Lubog yan.
Babae yun eh. Tumubos sa kanya eh. Di ba ito nakatayo?
Ba't kayo system nito, makulit?
Yung maganda, tinapon ko na. Yung ano, makulit yan.
Meron pa yaki, may kukunin pa nila.
Ay, baka hindi niya mabuksan ha.
Ang makulit
Eh, makulit eh. Nagagalit pag binuksan eh. Nagagalit siya eh.
Driver mo, makulit. Ayaw maniwala.
Ay, payong ha, payong.
Oh, pwede na yun.
Yes, yes, yes. Sige, ikot lang, ikot lang, sige. Atras! Sige, atras! Tingnan natin kung may ano niya yan. Okay na, okay na, pre. Okay na. Sige.
Hawakan na lang isa. Huwag mo nang buksan, huwag mo nang buksan, okay na yan. Angat niya na, angat niya na. Ate, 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 ate. Kuya, kuya, huwag ka dyan. Kasi waran. Sa taas na. Sabay pa yung mga kahoy.
Tala, dito na, tala.
Ano, Ron?
Bawal.